Good afternoon. Nandito po tayo sa labas kasi may ipapakita ako sa inyo, guys. May ipapakita ako sa inyo. Ito siya, guys. So, tada! <laughs> Wala! Ang tangkad na ng malunggay namin. Oh my God, ang ganda ng dahon. Sana hindi ito magbago. Yung dahon niya, hindi siya, takdan ng uod. Oh, ang ganda ng dahon niya, guys. So, Diba, matangkad pa sa akin. Oh, ang tangkad. Ito yung pangalawang malunggay namin. Ito yung una, malunggay. Pangalawa. Pangtatlo na madaming sanga. Tatlo. Ito yung pang-apat. Panglima. Pang-anim. At may pang-pito. Ito siya, guys. Yan, pitong punuan. Oh my God! Yay! Ay, makautan na gyud. Pero nakautan ako nito, guys. <laughs> Nagkuha na ako nito. Sabaw. Sabaw ng tilapia. Pritong tilapia, tapos nilagyan ko ng ganito at saka repolyo. Ay, ang sarap. Grabe. Super init. Oh, guys, so, yeah, ang ganda ng mga dahon. Oh my God. Okay, guys. Thank you, thank you for watching. God bless.